Hi guys! Good morning! Welcome or welcome back, guys, there is ating YouTube channel. So if you are new here, please, please do not forget to click like, share and subscribe, guys. And also please bell all the notification bell so that you will be notified sa ating mga future upload. Magandang araw po kaninyong tanan, guys, kung saan man kayong sulok ng mundo. Kung asa man mo karon dapita sa aning atong kalibutan. Maayong adlaw kaninyo, maayong gabi, maayong buntag, maayong udto tanan, guys, maayong adlaw sa tanan karong adlaw diay, guys. Is already September 16. Ang bilis ng panahon, guys. So for today's video, guys, ako ay on the way ako sa trabahoan. Nag-vlog na lang ako, guys, para din may update din tayo sa ating munting channel. Sobrang thank you kay sa inyo, guys, sa lahat na nag-sponsor po sa ating kunting ano, guys, sa ating kunting project in the future. Sobrang salamat kaayo. Dili na mo magpa-mention pero sobrang thank you kaayo, no. Karong adlaw, guys, on the way ko sa akong trabahuan. So nag-film ako para makuan ninyo, makita ninyo, guys, ang ating mga madadaanan na mga lugar-lugar. So sobrang kabisi, guys, ako giduka pa ako maayo kay kagabi, guys. Wala ako nakatulog kagabi. Ano ba 'yan? Tapos naman, guys, ano, ang duty ko ngayon ay alas 10 kaya on the way ako sa work, guys, inaantok pa ako. Pero sobrang salamat kay ninyo, guys, laban pa rin tayo, no. Sobrang thank you, guys, sa nagpadala po sa ating kunting blessing, guys, para sa ating future project in December. Sobrang salamat kaayo. Thank you so much. Kahit na hindi na kayo magpa-mention, sobrang thank you kaayo. Tapos naman, guys, medyo kuan nga ngayon, medyo makulimlim ang ating kapaligiran. Kasi iwan ko, wala namang ulan. Pero iwan ko, guys, makulimlim. So ito po ang ating madadaanan ng mga lugar-lugar. So ito po ay kuan, ito yung madadaanan natin. Medyo quite traffic siya, guys, pero kuan, ang oras ay almost 10 o'clock. So, iyan po, guys, makulimlim ang ating kapaligiran for today. For today. Pero, laban pa rin tayo, guys, sa ating pagpanarbaho. Siyempre, guys, importante yan, may at least may trabaho tayo, di ba? So, ayan, guys, nag-vlog na lang din ako, guys, para din makita din ninyo, guys, ang ating mga ganap sa buhay minsan. Parati na lang din ako, guys, nag short video dahil po, guys, ay sobra na sa ating kabisihan. Bising busy ako, guys, dahil may trabaho tayo. Maaga pa ako gumising dahil nagluluto ako ng pamahaw dahil Sayo din ang akong anak mag-eskwela. So busy ang buhay, no? Mega love shout out pala, guys, sa tanang taga Toledo City, Cebu. Mega love shout out sa pamilya nako dyan, mega shout out. Unya sa mga Sungkalang family, Bangkyo family in Mindanao, sa specifically sa kuan guys, sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur, Philippines. Ana maayong adlaw ninyo diha. Good morning sa inyong tanan diha. Unya sa akong pamilya pud sa Mindanao gihapon, sa akong brother diha, mega shout out. Sa akong pamilya sa Cebu, mega shout out. Ayan, laban lang talaga ang buhay, guys. So sobrang salamat kay ninyo. So karon guys, nagdala pa ko ng kape pa ta guys, kay naa pa ko'y kape diri diri oh. Nya, thank you guys sa inyo guys. Naghinahinay na ako og kanang nagdahan-dahan na po ako na naghanap ng ano natin para sa ating project. May nalikom na ako na konti, guys. Dahil nag-ano ako, nag volunteer ako. Sobrang salamat kayo guys kasi may project tayo. Parati man tayo may project sa December sa PH. Kaya nagdandahan na ako guys na nag-volunteer para maka kunti din tayo na mamiso kasi mahirap guys pag kunin mo pa sa sarili mong pocket. Mas maganda yung pinaghirapan mo din. So, sobrang salamat kayo ninyo guys. Sobrang thank you kay ninyo. Ako ay sobrang saya dahil po guys ay araw-araw ay nandyan kayo nakasuporta. Sobrang thank you guys. So ito yun ang ating madadaanan na lugar na mga area-area. Actually guys, malapit malapit lang yung work ko. Yung sa downtown po ako nag-work. So mao ni ang atong mag-agian karon na mga lugar. Ayan, sobrang salamat kay sa tanan. Unya guys, kuan. Nabisi ang inyong lula. At saka hindi pa nabalik ang akong computer guys. At saka busy din ako sa panahon ngayon. So wala na talaga ako nakapag-live kasi nga wala tayong time, ang computer ko sira, kaya sa cellphone lang, isa lang din ang cellphone ko. Kaya sobrang salamat guys. Kumusta na kayong tanan? Kumusta na ang tanan guys? Sa Team Solid guys, kumusta naman ta? Sobrang salamat kay ninyo guys, especially gusto ko mag super thank you kay Mr. MSK TV lang ka, mega shout out. Maria Baitski, mega shout out ninyo mga Team Solid, Sinday, sila ni si Kuan, hindi ko na na-memorya lahat ang mga ating mga team, no? Pero guys, balik na tayo sa pag-film, sa pag-vlog. Kahit isa lang yung aking cellphone, okay lang. On the way na ako, on the way sa trabahoan, mga ganun.
Hindi ako makapag-film din doon sa loob, guys. Siyempre, private property po ang ating pinagtrabahoan. So, sobrang salamat pa rin sa inyo, guys. Sobrang thank you sa inyo. So, ang ako ang dakong pasalamat sa inyong tanan, guys, labi na sa ating mga new subscribers. Mega love shout out po sa inyo. So, ayan na, medyo makulimlim ngayon ang panahon. Makulimlim ngayon ang panahon, guys, dahil iwan ko uulan ba ito o di ba? Sayo kaayo ko nagmata, guys, kay nagluto pa ko pamahaw. Nya naghanap ko trabaho, nang hinlo, daghan trabaho, guys. Unya before pa ta mag kuan, may meeting ako ngayon, guys. Mayroon akong meeting ngayon. Importante ang meeting ko ngayon, guys. So mao nang late ko nagsugod og trabaho. Ambot og unsa kay mga problema. Sige lang, guys, laban gyapon ta, no, bisag naay mga problema, laban pa din. Eh ganun ang buhay, guys. Hindi tanan nato ma-please ang mga tao. Especially kung ang imong mga desisyon di mao. Siyempre, guys, ganun talaga, pero dili po na siya hadlang nga kanang muundang na ka. Night time, guys, nga especially kay naa ka diri sa US, no, kanang bisag asa man siguro ta sa kalibutan, no, kanang ang mga tao dili gid ka makaingon nga kanang dili jud ka makaingon ba nga kanang ikaw perpekto, no. So para sa ako, guys, ako maminaw ra ko kanang naay mga bagong changes, mga ingana. Pero guys, kung naa kas ka imong karapatan nga mo suggest ka kay naa man po'y uban, guys, nga i-down ra ka. So naay mga ginagmay nga i-retouch kumbaga sa makeup, naay gamay nga i-retouch nato sa ato ang kuan. So may meeting ako karon kay naa mi nagsige man gud ka ng volunteer, guys, sa kuan ba niya, ay mga problema gamay. So mao nang karon naa mi meeting. Actually, guys, hindi ako ang may kasalanan, kanang kuan ba, kanang grupo man gud, so nadamay ra ko. Unya mao nang late ko karon mosugod sa trabaho. Pero naa man ko'y uban pod nga kanang awa po lagi ko kabalo kung unsa ba po'y motibo sa kanang pangdaot-daot sa isig ka tawo, ingana bitaw. Lisod man kay na dinhi, guys, kay bisan tuuro ka ng kuan na may mga ingana nga murag bitaw kuan ka kanang nya dili na biya ka makaistorya karon, guys, og kanang mga kuan kaning Unsay nga ana, oy, kanang dili ka pwede, guys, nga magpataka-taka ra kag istorya, magpataka-taka ra po kag yaw-yaw nga na kay para sa ako kanang i-mention gani nimo ang ngalan sa isig ka tawo, unya wala na ilabot ang tao nga imong gi kuan, unya ra ka mo reklamo og kanang pila na kabulan ang hinglabay. Dili man na fair sa nato nga kanang uban. So karon mag-meeting mi kay <coughs> aron kuan, aron masulbad ang problema. Pero dili na buot pasabot, guys, nga mo surrender na ka sa life. Dili kinahanglan, guys, laban pa din, laban pa rin tayo. Uy, naunsa man ni? Oh. So mao na, guys, nga kuan nga ako kuan karon meeting ron. Basta mag-istorya na lang mang sa ta aning ako ang video kay para masabtan din ninyo, guys, intindihan po ninyo ang ating mga kalagayan. May nagsabi pala, may nag-PM pala sa akin, guys, na ano pala daw ako, hindi ba daw ako marunong magtagalog? Ay, ako po ay kuan, pure Bisaya po ako, no? Yung Tagalog ko medyo masyadong matigas bitaw kay siyempre iba-iba pong kuan yan, iba-ibang area ba, kasi sa Mindanao po ako, originally Mindanao. Nakatira po ako sa Cebu, iba din yung Tagalog namin doon. Kumbaga sa Bisaya, gahi kayo ba sa aming Tagalog. Marunong po ako magtagalog, kunti lang. Pero hindi din ibig sabihin na hindi tayo magkakaintindi dahil po, guys, Tagalog ay atin ba yung kuan, sariling ating wika. Siyempre marunong, no? So, pero salamat pa rin sa inyo, guys, dahil napansin pa rin ninyo yung mga ano ko, mga ganap ko sa buhay. So, gusto ko mag super thank you, guys, and gusto ko to Mr. GM talaga, gusto ko magpasalamat sa kanya dahil po, guys, ay kuan kanang suportado, nag-support po siya sa akin. Hindi po siya valid follower lang po siya, guys. Ayan. Tapos hindi man to siya magpa-mention, pero sobrang salamat kaayo niya. Ako pa pong trabahoon pa po, wala pa po na ako makuan. Basta kay ako, guys, continue ra akong laban diri. Sa pagpanarbaho, sa pagpangitag pamaagi nga makatabang sa pamilya basta. So ganon, guys, medyo taas-taas na akong video, mahapit na po ko naabot sa work. Gamay na lang, mga 5 minutes na anata, no? So sobrang salamat kayo, guys. Dili man ko Pirmi nag-upload og kanang medyo taas-taas nga video. Pero sobrang salamat guys sa ating mga new subscribers. Sobrang salamat ninyo sa katong wala pan pod naka-subscribe. Unya katong nag-follow pod sa akong Facebook page. Sobrang thank you pod. Kato pong nagsige comment sa akong reels. Sobrang salamat kay ninyo guys. Kay basin di ay kaluyan pa ta ni Lord, no, nga kanang ma-approve na ta. Sobrang thank you kayo guys. Ako dili ko mo surrender. Dili ko mo surrender guys kay siyempre kung mo surrender ka, eh nga na mo surrender na ka, wala na. Unya, kung sabihin pud nimo nga kontento na ka, muundang na ka. So mao nang ako di, kontento na ko guys akong life, pero kung tan-aw na ako ang kung tan-aw ko sa akong pamilya nga inana naglisod pod. Syempre guys, murag kumuton pod akong kasing-kasing nga di ko katabang ingana. So mao nang sige gihapon ko diri paningkamot na. Magampo lang ta kanunay tanan guys nga tagaan tag maayong kondisyon sa panglawas. Kay importante na guys, importante na nato nga tagaan tag maayong kondisyon sa panglawas. Banha kay kuan. Nay nag-ayos karsada diri. Ay, nay nag-ayos karsada diri guys. Ayan oh. Nay nag-ayos ng karsada dito. Tapos naman guys, ano, basta guys, ako laban lang talaga. Laban lang ang buhay guys dahil isipin nyo, hindi natin iniisip yung tayo, tayo, tayo lang. Kasi mahirap yung sitwasyon sa ngayon, sobrang mahal ng bilihin, may mga bata pa nag-aaral. Siyempre guys, ako, grabe na ang pag-budget ko sa buhay. Kaya kailangan guys, positive lang talaga. So malapit na ako sa trabahoan ko guys. Ayan yung atin, dito na ako, dito ako nagtatrabaho. So malapit na ako sa parkingan. So basta amping na lang tang tanan guys kay aron kuan, aron mahuman tanan ang ato ang mga gibuhaton matag adlaw nga tanan. So iin na nako ni guys ang aking vlog for today and I hope to catch you all sa ating next vlog. Amping tanan guys, amping kayo kanunay and have a blessed, blessed day. Bye bye.